Good day mga boss, ito ang S L E X T R four. Meron itong sixty-six point seven four kilometers mula diyan sa Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon. At ito po yung ating update nitong huli diyan sa may Santisimo Rosario, San Pablo, Laguna. At uh, susundan natin ito dito sa may Santa Maria, San Pablo, Laguna hanggang diyan sa may Soledad, San Pablo, Laguna. At saka nga pala, marami tayong upla-, mga upload na video dyan tungkol dito sa S L E X T R four. Puntahan nyo lang po, marami po yan para mapanood nyo pa yung ating mga huling upload dito sa update natin sa S L E X T R four. Siya nga pala, ako nga po pala si Ariel Moto Shop. Dati tayo nagagawa ng motor at ngayon naman ay nag-update tayo dito sa S L E X T R four para, ma-, para maihatid sa inyo yung mga update dito sa mga nag-aabang dito sa expressway mula Batangas hanggang Quezon Province o dito sa Tayabas, Quezon.
Whew, itong kinalalagyan natin ngayon ay dito sa may Santa Maria, San Pablo, Laguna. Teka lang. At uh, sisilipin nga natin yung update dito. Gawa ng yung huling mga update natin dito ay hindi pa natin nakikita yung mga makikita natin ngayon. At uh, sa panahon ngayon nga ay uh, babagong ulan lang, kaya kung makikita nyo ay may mga tubig-tubig sa gilid na yan. At tayong huling vlog nga natin ay diyan sa may um, Santisimo Rosario, at ngayon ay papasadahan natin itong papunta diyan sa may Santa Maria at uh, diyan sa may Soledad. Yan, para makita nyo yung update dito sa S L E X T R four. Medyo napakaganda nitong ating gagawin ngayon, gawa ng may drone shots tapos eh, uh, merong ground footage pa. Ay siya, ay bago kayo mag-escape ay atin ang tirahin na rin para makita nyo na. Wala nang masyadong maraming intro at para ayos na yun. Basta yun na yun.
Ito na nga yung uh, Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. Galing tayo ng Santisimo Rosario. At uh, kung ako man ay siguro, kung mayroong mga taga rito nakakapanood ng video ito, ay pakicorrect na lang kung uh, kung inumpisahan ko ga ay Santa Maria na o Santisimo Rosario pa, San Pablo, Laguna. Siya nga pala, shout out sa lahat ng mga taga San Pablo, Laguna at uh, Quezon diyan sa Tiaong Quezon. At uh, yung mga viewers natin na taga-taga ibang lugar, comment na lang po kayo dyan sa baba para pagka para isa shout out ko kayo kung tayo ay makakapag shout out. Ano nangyari dito? Parang lumuag yata ang aking
Lumuwag ang aking ano, ah, cellphone holder. <laughs> Okay, at yung mga nakikita nyo yan sa gilid. Wari ko na may malinaw na nakikita nyo. Wala bang ano ang aking camera? Baka mamaya ay malabo. Wala, tika, tingnan natin sa... Uy, tika, may moist nga. Lintek. Tika lang, tika. May moist ang ating GoPro. Sinasabi ko na eh. Okay, ayan. Nawala na ang moist ng ating camera. Buti na lamang napansin ko. Okay, uh, diretso tayo. Uh, sana nandyan pa rin kayo nanonood sa ating uh, video mga boss. Huwag kayong bibitaw dahil ang video ito ay medyo mahaba-haba. Mula dito sa, sa Santa Maria hanggang diyan sa may um, uh, at tayo dito Soledad. Oh, medyo mahaba-haba to. Kaya yung iba kasi nagre-request na haba-habaan daw ang video, ay di hahabaan. Tingnan ko naman kung kayo ay hindi mainip. Pagka kasi hinabaan natin, ayun, yung iba naiinip, yung iba nag-i-skip. Kaya minsan uh, tinatamad ako, gusto ko mga eight minutes lang para para hindi mainip. Uh, at uh, ito yung karugtong ng Santa Maria. At dito sa lugar na ito ay may aso. Dito sa lugar na ito ay tinatambakan. Oo. Bawal pumasok ang... Ala, bahala ka dyan. Kinukumpleto yung tambak ng lupa dito para ang kasunod na nito ay uh, ano na tawag dito, bubuhusan na ng semento. Oo. Ayan. Ay, mga naandiyan, mga trabahador yan, operator, mga spotter. Oo. Ayan, may trabaho sila ngayon. Kaya nakakaabala tayo. <laughs> Pwede tayo sitahin dito. <laughs> Ako kasi eh. Ayan o. Pwede tayo sitahin. Ito na yung ano, Santa Maria. Dito sa may overpass ng Santa Maria. Yan, yan, tulay na yan. Overpass yan. At uh, yung tatawiran nyo yan, makikita nyo sa drone ay uh, bypass road ng Alaminos to San Pablo. Yan. Medyo mahaba yan. Nasa uh, ilan yan? twelve, twelve kilometers yata yan. Yung uh, bypass road ng Alaminos to San Pablo. Oh, twelve kilometers nga. Meron siyang budget na Nakalimutan ko na. <laughs> Ayan, at nakalampas na tayo diyan sa may overpass ng Alaminos to San Pablo Bypass Road. At ah, basta't kung ano man yung nakikita nyo sa paligid mga boss ay pagmasdan nyo na lamang. At nandito na tayo sa Soledad. Kita din naman to sa ating video, medyo malayo yung narating ng ating drone nung nagpalipad tayo. Hanggang diyan, ang layo ng drone natin ay nasa isa't kalahating kilometro yung uh, nalipad niya. Yung distansya. Gandang bahay oh. Row house. Dito lang yan sa Soledad, San Pablo, Laguna. Oo. At uh, madadaanan din natin yung tulay na naghahati o boundary nitong Soledad at saka diyan sa may San Miguel. Yan, nasa una-unahan na yan. Kaya pagdating diyan o bago sumapit sa unahan diyan, ay iindingan ko na ang video ito at para tayo ay uh, makapag-video uli ng panibago para sa susunod na vlog natin ay may, may mapanood kayo. Okay mga boss, sana po ay nagugustuhan nyo ang video ito at yan lamang po yung aking nakayanan. Pagpapasensyahan nyo na po at uh, katulad ng mga ginagawa natin ay tingnan natin yung uh, magkabilang gilid ay may bakod na yan. Oo, may bakod na pero may mga butas pa siya na pwedeng lusutan ng mga tao. Ah, may bakod na yan. Kaya siguro mga ilang buwan na lang ay masasara na to. Kung wala nang isang taon, totally closed na ang T R four. Meron na lamang kayong madadaanan lugar na ano, hindi na siya lampasan. Pero sa ngayon ay makadaan kaya tayo dito. Baka wala, dangerous. May daan ba? Pass at your own risk. At your own risk. Okay, ah, maputik. So dito, <clears throat> bago tayo tumawid ng uh, San Miguel galing ng Soledad ay medyo malagkit ang putik. Kaya tsatsagain na natin to para makalampas tayo sa kabila. Oo. Sabi nga eh, pass at your own risk. Risk. Kaya naman. Kaya naman dong. Huwag ka mag-alala dong. Kaya yan. So yan, makikita nyo may nagagawa dito. <clears throat> Nako, sarado. Ah, sarado.
Patay. Sarado mga boss. Ah, balik. Balik na tayo. Ay, ari oh.
Usap lang natin. Usap lang natin para tayo makalagpas. Thank you po.
So yan, nakalampas tayo. Eh, ganun lang pala yun, iangat mo lang tapos iuusod mo. At yan na nga mga boss, nandito na tayo sa kabila ng Soledad. Ito ay San Miguel na. San Pablo Laguna pa din. At uh, yung dinaanan natin na yun yung boundary ng San Pablo. Tigil lang tayo dito saglit. Dito, dito, dito. Banda rito. Oh yeah. Whew.
Ayan mga boss, ang lipad ng drone na ito ay mula dun sa may dulo, dun sa may uh, makalampas ng Santissimo Rosario, papunta dito sa may Santa Maria. Bali ang direksyon ng drone na ito ay uh, papunta ng Maynila. Ayan, at uh, ipinilay ko na lang ito ng huli para mapanood nyo siya ng bukod ng diretsuhan. Bagamat meron tayong isinisingit na video habang tayo ay nagmumotor, ay ito po yung kabuuan. Sana po ay magustuhan nyo mga boss at tatapusin nyo po hanggang sa dulo. At kung bago ka pa lang dito, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button nyo sa baba para lagi kang updated pagka tayo ay merong bagong video. At marami pa po tayong mga video dyan. Uh, puntahan nyo po para mapanood nyo pa yung ating mga huling vlog.
So yan mga boss. At nakalampas na nga tayo doon sa may Soledad hanggang dito sa may San Miguel. At uh, sa nakita natin ay sadya namang okay na, maganda na ang uh, karsada. Pero siyempre tulad na sinasabi natin ay marami pa siyang kailangang tapusin. Ang uh, tapos pa lang dito ay yung buhos ng semento na matibay siyempre. San Miguel yan eh. Basta San Miguel Corporation, aprobado yan. Shout out naman sa lahat ng mga taga San Miguel, San Pablo, Laguna. Uh, tayo po ay nandito sa San Pablo, Laguna at nag-update ng S L E X T R four. So maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at kita-kita tayo sa susunod na video. Papasadahan naman natin yung diyan sa may San Pablo Interchange.